Dora, bakit ka umiiyak? Welcome po mga ka-agri. Nandito tayo sa ating farm dahil meron po tayong ipapakita sa inyo. Ayan na po yung ating mga alagang kambing sa taas. Oh. Pastol na po sila doon. Salamat po at uh, tumubo na yung mga damo. So, proud to be po tayo. Nandito po yung ating si Doro, yung ating duck. At si Dora, ang ating do. First time po mga anak. So, congratulations po para sa atin kasi meron na po tayong six new kiddies this week. Ayan po sila, oh. Surprise! Anim. Anim na blessings po this week. Oh. Doro, huwag kang makulit, Doro. Ayan po. Ayan kasi si Doro, yung tatay nila, oh. Makulit. Ayan po. Yung nanay umiiyak. Kinulong ko po muna sila dito kasi hindi po maganda ang panahon. So welcome sa ating farm. Six new kiddies this week. Anim na magagandang blessings. Thank you so much. Update lang po sa ating mga ka-agri. Thank you so much sa pagsubaybay. God bless everyone. Thank you. Ating mga kiddies.